Isang makasaysayang araw, Pastorians! Welcome back sa ating Learning Hub na kung saan bawat episode ay may bago tayong matututunan tungkol sa Asian history. So balik-aral muna tayo nung nakaraang topic. Tayo tinalakay natin ang karanasan at implikasyon ng dalawang digmaang pandaigdig sa kasaysayan ng mga bansang Asyano. Ngayon naman ay magfo-focus tayo sa iba't ibang ideolohiya at mga malawakang kilusang nasyonalista sa Timog at Kanlurang Asya. Tatapos ang ating aralin, batay sa ating most essential learning competencies, dapat ay nasusuri natin ang kaugnayan ng iba't ibang ideolohiya sa pag-usbong ng nasyonalismo at ng kilusang nasyonalista. Ngayon, mga kapastorians, bakit kaya may iba't ibang ideolohiyang sinusunod ang iba't ibang bansa at paano ito nakakatulong o nakakaapekto sa pagkakaroon ng kilusang nasyonalista? Ang mataas na uri ng pagpapahalaga at kasagutan sa suliranin sa pangangailangan ng mga mamamayan ay naipapahayag sa pamamagitan ng ideolohiya na nahahati sa dalawang kategorya. Ang una ay ideolohiyang pang-ekonomiya at ang ikalawa naman ay ideolohiyang pangpolitika. Ideolohiyang pang-ekonomiya ay nakatuon sa patakarang pangkabuhayan ng bansa at paraan ng paghahati-hati ng kayamanan nito sa mga mamamayan. Samantalang ang ideolohiyang pangpolitika naman ay nakatuon sa paraan ng pamumuno at paraan ng pagpapatupad ng mamamayan. Nauugnay ang mga pampulitikang ideolohiya sa kilusan para sa panlipunang pagbabago. Hinihikayat nito ang mga tao na kumilos ayon sa nais nilang pagbabago o kaayusan sa kanilang lipunan. In general o sa makatuwid, iba't ibang ideolohiya ang nabuo sa Asya. Ito ay ang demokrasya, sosyalismo, komunismo at pasismo. So ating tatalakayin ang mga piling kaso na nangyari sa Timog at Kanlurang Asya. Okay, dito muna tayo sa Timog Asya, sa India at Pakistan. Sa Timog at Kanlurang Asya, higit na naging malaki ang impluwensya ng demokrasya sa mga kilusang nasyonalista. Sa India, sa ilalim ng pananakop ng mga British, maraming Indian ang naging aktibo upang muling buhayin ang mga kaisipan at tradisyong Hindu. Hindi matanggap ng mga Indian ang pagbabalewala at pag-alis sa kinagisnan nilang kultura. Kaya naman hinimok ni Swami Dayanand Saraswati, isang nasyonalista, ang pagbabasa ng Veda upang maging batayan ng pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Indian. Hinangad din ng mga Indian ang pagkakaroon ng konstitusyon na magbibigay sa kanila ng mas malaki at mas malawak na pagkakataong makalahok sa pamamahala sa bansa. Ang mabagal na pagtugon ng mga British sa mga pagbabagong hinihingi ng mga Indian ang nag-udyok sa kanila upang maglungsad at magpalaganap ng kilusang rebolusyonario.
Pinangunahan naman ni Bal Gangadhar Tilak ang tinawag na militanteng nasyonalismo. Sila ay nagsagawa ng marahas na pagkilos laban sa mga British mula 1905 hanggang 1914. Matagal-tagal din ito ha. Samantalang may mga Indiano naman na nagpamalas ng moderatong nasyonalismo. Isa na rito si Mohandas Gandhi, o sikat na sikat yan, na naging pangulo ng All India National Congress na naitatag naman noong 1885. O, taong 1935 naman, binigyan ng Britain ang India ng panibagong konstitusyon na lehislatibo na bicameral at federal. Pero tinanggihan ito ng Hindu at Muslim. Para sa mga Muslim, kung mga Hindu ang mas magkakaroon ng kontrol sa India, mapipinsala ang kanilang kultura at relihiyon. Para mabigyang proteksyon ang karapatan at kapakanan ng mga Muslim, itinatag ang All India Muslim League noong 1906. Ito ay pinangunahan, pinamunuan ni Muhammad Ali Jinnah. Naghangad siya na mapahiwalay ang bansang Muslim noong 1947. Ito ang nagbigay daan sa pagbuo ng bansang Pakistan kasabay sa paglaya ng India noong August 14, 1947. O, tapos na tayo sa India, ngayon naman ay dadako tayo sa Sri Lanka at maliliit na estado. Pinamunuan ng Great Britain ang buong Sri Lanka at ang buong subcontinent ng India sa loob ng 151 na taon, mula 1796 to 1947. O, tagal din nun ha, taong 1950 naman itinatag nila ang Ceylon. Ito ay isang National Congress na kung saan namuno sila upang ipaglaban ang kasarinlan ng Sri Lanka. At sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig sa pamumuno ni Don Stephen Senanayake na itinuring na ama ng kasarinlang Sri Lanka na sinuportahan naman ng mga pangkat etniko, ay naitala noong February 4, 1948 ay nakamit ng Sri Lanka ang kanilang kasarinlan. Sa bansang Nepal naman, taong 1990, naganap ang isang mapayapang rebolusyong People Power. O di ba kagaya lang sa Philippines, so naging inspirasyon nila ang EDSA Revolution natin noong 1986. Disyembre 24, 2007 naman ay ipinahayag ng Nepalese Constituent Assembly na bubuwagin na ang monarkiya sa taong 2008. Pagkatapos ng eleksyon sa Asembleya. So noong Mayo 28 naman, 2008, ay naideklarang Federal Democratic Republic ang bansang Nepal.
Ngayon naman ay dadako na tayo sa Kanlurang Asya o Middle East. Unahin na natin ang bansang Israel, na kung saan natagpuan ng mga Hudyo ang kalayaan at oportunidad na makalaya sa pamamagitan ng United States. Sa pagtatapos ng 1900 taon, mga pagkilos na ang naganap upang ang mga Hudyo ay makabalik sa kani-kanilang mga lupain. Itinatag ang kilusang Zionism sa Basel, Switzerland noong 1897 ni Theodor Herzl, isang Austro-Hungarian, na siyang nagpasimula ng pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang mga pinangakong lupain o tinawag nating Promised Land. So, libo-libong migrante ang pumunta ng Palestine para doon manirahan na ikinagalit naman ng mga Palestiniang Arab. Kaya naman noong 1921, inayos ng mga British ang usapin tungkol dito na siyang nagdulot ng paghahati sa Palestine. Nagkaroon ng dalawang estado para sa mga Arabs at para sa mga Hudyo. Ipinangako sa kanila ang kanilang kasarinlan, subalit ang bawat isa ay hindi nasiyahan. So hindi sila happy sa nangyari. Ang partisyong ito mula noong 1920 to 1948 ay naging puno ng madudugong labanan sa pagitan ng mga Hudyo at Arab. Ang kasukdulan ng mapait na nakaraan ng mga Hudyo ay ang pagkamatay sa milyong-milyong Hudyo noong ikalawang digmaang pandaigdig na naganap noong 1939 to 1944. Ito ay tinawag na Holocaust at pinamunuan ng Nazi Germany leader na si Adolf Hitler. Okay, sikat na sikat ito at kilalang kilala natin. Naihayag na malayang nasyon ang Israel sa Tel Aviv noong May 14, 1948. Tinawag itong Republic of Israel at ang naging unang punong ministro nito ay si David Ben Gurion. O, number 2 na tayo. Pagkatapos ng Israel ay Iraq naman and Palestine. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, napasailalim ng Great Britain ang Iraq. So, dahil sa kapabayaan ng mga Ottoman, sumibol ang kilusang makabayan sa Iraq. Sumiklab ang mga nasyonalistang pag-aalsa sa Baghdad at nahirapan ng mga hukbong British na talunin ang mga ito. Upang mahikayat na pumanig sa kanila ay pumayag ang mga British sa hiling ng mga nasyonalistang Iraqi. Ang kahilingang ito ay ipagkaloob sa mga Iraqi ang kanilang kasarinlan, itatag nila ang kaharian ng Iraq at iluklok si Faisal bilang hari. Noong August 23, 1921, si Faisal ay nailuklok bilang hari. Naipagkaloob naman ang kasarinlan ng Iraq noong 1932. Pero mga kapastorians, kontrolado pa rin ng mga kanluraning kumpanya ang industriya ng langis nang ito ay matuklasan nila noong 1927. O, di ba, wais? Nagpatuloy ang kaguluhan sa Iraq mula nung mamatay si Haring Faisal noong 1933 hanggang dekada 1960. Tagpo ng magkakasunod at madudugong kudeta sa Iraq. Sa mahabang panahon ay nakilala ang Iraq bilang Republika ng Takot dahil lahat ng pagbabago na nais ng pamahalaan ay madalas na humahantong sa karahasan.
Ilang ulit na pagpapalit ng administrasyon ang nangyari sa bansa at nangyari ito sa pamamagitan ng karahasan, pananakot at pakikipagdigmaan. Hindi nila kinikilala ang demokrasya, kalayaan, karapatang pantao, malayang eleksyon at malayang pananalita sa kanilang bansa. Deadma sila doon, wala silang ganun-ganun doon. Naging malakas ang puwersang militar sa bansa, bagamat umaasa pa rin ang mga Iraqi at na ang sandaigdigan na maghahari pa rin ang kapayapaan, demokrasya at paggalang sa mga karapatang pantao sa bansang ito. So, sino ba naman ang ayaw? Okay, number 3, Saudi Arabia. So, last na to ha. Dahil sa kalupitan at labis na paniningil ng buwis ng mga Turkong Ottoman, naghangad ng kasarinlan ang mga Arabs. Noong 1744, nagsanib puwersa sina Muhammad Ibn Saud, isang pinunong Arab, at Muhammad Ibn Abd al-Wahhab, isa namang kleriko, upang magtatag ng isang alyansang politikal. Ito ang naging pundasyon ng dinastiyang namumuno ngayon sa Saudi Arabia. Noong unang digmaang pandaigdig, tumulong si Haring Abdul Aziz at ang mga nasyonalistang Arab sa mga British sa pakikipaglaban sa mga Ottoman Turks. Nangako ang Great Britain ay ipagkakaloob sa kanila ang kanilang kasarinlan. Pinag-isa ni Colonel Thomas Edward Lawrence ang nagdidigmaang tribong Arab kung saan pinamunuan niya mga ito upang magapi ang puwersang Turks-Germans. Ang modernong kaharian ng Saudi Arabia ay likha ni Haring Abdul Aziz Ibn Saud kung saan sinakop niya ang Riyadh noong 1902. Ginawa niyang leader ang sarili ng kilusang makabayan ng mga Arab. Noong 1932, inihayag niya ang kanyang sarili bilang hari ng Saudi Arabia. Walang demokrasya sa bansa at hindi tinatanggap ng absolutong monarkiya ng Saudi ang mga pagtutol. Kontrolado ang pamahalaan ng pamilyang Saud at ang hari ang gumagawa ng batas, kasunduan at walang eleksyon. Wala ding partidong politikal at walang lehislatura. Sa pamamagitan ng langis, lakas sandatahan at ugnayang internasyonal, nagagawa ng mga taga-Saudi ang makipag-power play sa politika. At ating natutunan ang mga pangyayari sa mga bansa sa Timog at Kanlurang Asya sa kung paano nila nakamtan ang kanilang kanya-kanyang kasarinlan. O magkakaiba man sila ng pamamaraan, maaari naman itong gamitin ng isang bansa ang paraan na ginamit ng isang pang bansa, kagaya na lamang ng sa Philippines na ginaya ng Nepal. O di ba? Sana may natutunan kayo and sana masagutan ang mga inihanda kong gawain.
Para sa unang gawain, ilahad mo, basahin at unawain ang sitwasyong ipinapahayag at gumawa ng isang talata na nagpapahayag ng iyong kasagutan. Kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon na maging pinuno, anong ideolohiya ang iyong isusulong na makapagdudulot ng transformasyon sa ating bansa? Bakit ito ang iyong napili? Take your time, maaari mong balikan ang ating video para mas masagutan mo ito ng ayos. Para naman sa ating lesson closure, kumpletuhin ang sumusunod na pahayag. Gawin ito sa iyong kwaderno. Sa araw na ito ay natutunan ko na, number 1, ang pinakamahalagang ideya na nakaapekto sa akin ay, at number 2, ito ay mahalaga sapagkat. Sa kabuuan, napagtanto ko na, at last but not the least ay sa pagtataya sa aralin, suriin kung anong uri ng ideolohiya mayroon sa bawat bansa. Pumili ng kasagutan sa kahon. Ito ba ay demokrasya, komunismo o sosyalismo? Maraming salamat, Pastorian, sa pagbisita sa ating Digital Learning Hub. Hanggang sa susunod na episode, paalam!